Ngayong araw nga guys, eh na-miss nga pala namin pumunta dito sa napakaganda naming treehouse na disagwan lang na bangka ang gamit. At eto guys, nagluto na rin nga pala kami ng pwede nating food tripin dito kasi napakasarap din namang maligo. Kaya samahan nyo guys kami mag-relax ngayong araw kasama ang camera girl natin. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys ay eto, pupunta nga pala guys kami sa napakaganda nating treehouse. At ang gamit nga pala guys nating bangka, itong bangka na ginagamit namin nung una pa lang. Ang tawag nga pala guys dito sa bangka na to ay kabilyada. Dati nga pala guys ay iisa lang yung katig nito, pero ngayon ay ginawa namin dalawa para guys hindi kami tumataob. So ayun guys, yun, nagusagwan kami ni Dugong dito at sila muna guys ang gagamit kay Mimo, sina tatay. Ayan, doon sila. Tayo nandito tayo sa namiss nating bangka. Ang tawag guys dito si Si Batalay. <laughs> Ito guys muna gagamitin natin ngayon at papunta sa ating treehouse. Tara, namiss namin to eh. Let's go! Ganito nga pala guys ang setup namin dati pag nagbablog kami. Itong camera girl natin ay nandito siya sa una. Tapos kami ni Dugong guys nandun sa likod at si Dugong guys na nagsasagwan. Dinalwa nga lang guys namin ang katig to ngayong araw. Syempre baka mataob kami guys, eh maliligo kami na maaga. Meron din nga pala guys dito nakuha yung tatay ko ng mga bunga ng bakawan. Ito nga pala guys ay tinatanim namin. Syempre guys para kahit papano ay makatulong tayo sa pagdadami ng mga mangroves dito sa lugar namin. Tapos eto na guys, nagre-reklamo na itong camera girl natin. Sayang daw yung Kojic niya na ginagamit niya para pumuti siya. <laughs> Pag ganito talaga guys kalaki ang tubig dito sa lugar namin, eh, napakaganda talaga ng mga tanawin na makikita nyo. Lalong lalo na guys, malinaw yung tubig dito sa ilalim, ay makikita nyo talaga yung mga isda na naglalangoy dyan sa, iba, sa ibaba. Kahapon nga guys, eh, nagsara nga pala guys tayo ng lambat at napakarami nung nahuli natin. Kaso ngayon guys, eh, wala muna tayong gagawing adventure at pupunta muna guys tayo dito sa ating napakagandang treehouse kasi guys dito tayo maliligo at magpo-food trip na rin. Syempre guys, alam nyo na baka magtampo sa atin itong napakaganda nating treehouse ay eto pa naman guys ang nagpasikat sa amin. Syempre ayaw naman, na ayaw naman guys naming mangyari yun. At dito nga guys sa puntong to ay naisipan nitong camera girl natin na mag zero point five at grabe napakaganda naman guys habang pinapanood ko to at pasayaw-sayaw pa nga guys kami sa likod ni Dugong dyan. Maya-maya nga lang guys ay nakarating na rin tayo dito sa napakaganda natin treehouse. Pag nga pala guys sasagwanin nyo lang papunta dito sa treehouse natin ay siguro tatagal kayo ng mga ten minutes to fifteen minutes. Pero guys pag gagamitin nyo yung bangka nating si Mimo, nako saglit lang ito guys. Mga four minutes lang siguro nandito na kayo. Marami na nga guys nagtatanong at nag-aabang kung mag-o-overnight ba talaga kami dito ni Dugong. Kaso nga lang guys, medyo mahirap gawin yun kaya pine-prepare namin guys ng maayos para guys kumpleto tayo sa mga kakainin, sa ilaw at syempre guys hindi tayo kagatin ng napakaraming lamok. Ang nakakatakot kasi guys baka biglang umulan habang nag-overnight tayo dito, paniguradong basang-basa tayo dito. At oo nga pala guys, kung meron sa inyo nag-message o nag-comment na katulad nitong profile pic namin na mananalo daw kayo guys ng ten K o tsaka iPhone na hindi nga pala guys kami yun, mag-iingat kayo kasi scammer sila. So ayun guys, ngayong araw nandito tayo sa napakaganda nating treehouse kasi magpo-food trip at maliligo tayo dito at kasi napakalaki ng tubig ba. Ngayon, let's go! Maliligo si Dugong dahil malaki ang tubig. Titingnan niya, kaya one, two, three!
Grabe, laki guys, ano? Sobrang sarap maligo dito. Tara, samahan nyo kami. Pero syempre guys, hindi lang sapat na maliligo tayo dito. Kaya meron kami guys ditong malaking bangus at kinispile ni Dugong sa sobrang tuwa niya. <laughs> Meron din nga pala guys kaming dalang talong na iihawin namin. At syempre nagpasiga na rin kaagad guys ako dito ng apoy para makapagluto na kaagad rin kami. Habang ito naman guys, camera girl natin ay syempre nag-get na siya guys ng mga ilalagay natin dito sa loob ng tiyan ng bangus para mas masarap daw. Maya-maya nga lang guys, may dumating tayong mga tropa dyan ng Team Putik at sila nga pala guys ay hiniram yung bangka ko kasi may kukunin daw sila. At eto nga pala guys ang uulamin natin ngayong pananghalian dito sa napakagandang treehouse natin habang tayo naliligo. Grabe guys, napakasarap niyan, inihaw na bangus at inihaw na talong. Habang nag-iihaw nga guys kami dito ay balak ko sana umakyat dito sa taas ng treehouse natin. Kaso nga lang guys, medyo natatakot ako. Baka kasi guys malaglag ako tapos masira yung bubong ng aming treehouse. Kaya guys, sa halip na umakyat ako ay naisipan ko na lang at napagtanto ko na bibidyohan ko si Dugong dito sa taas kasi napakaganda ng view at napakaganda ng ngitian niya. Grabe, excited na naman siyang maluto yung iniihaw niya. Sana hindi masunog. Nagtulong-tulong na nga lang guys sila dito sa pagluluto ng aming pupuntripin habang ako naman guys ay nagbibidyo-video lang guys ako dito. Balak ko nga sana guys bantayan habang nag-iihaw yan si Dugong kasi alam ko na yung mangyayari. Muntikan na naman waring masunog to at hindi nga guys ako nagkamali. Kitang-kita nyo naman talaga namang kulay itim na naman itong balat ng bangus natin. Sobrang expert talaga guys ni Dugong pagdating sa mga prito at inihaw. Talagang siyang yung paglutuin nyo at hindi hindi kayo mapapahiya. Gumawa na rin nga pala guys kami dito ng napakasarap na sausawan. So ayun nga nga, ayun na guys, naluto na natin itong inihaw na bangus at inihaw na talong. Magpufood trip na tayo dito guys. Tara at magdadasal daw muna si Dugong. Ayan, piki tayo.
Yan. Lord, maraming salamat po sa pagkain na binigay nyo. Pakilinisin nyo at at basbasan nyo lang po at maraming pong salamat. Amen.
Amen. Tara guys, food trip na tayo. Ito guys yung, yung ating inihaw, pakita natin sa kanila. Tingnan nyo yung tiyan niya oh. Punong-puno yan guys ng ano, ng mga laman na ano, rekado. Sausaw natin guys sa toyo. Mm. Kain tayo. Ang sarap. Ah. Talong guys, oh. Hindi na natin babaltan yan. Diretso na yan. Kain tayo. Sarap, dog. Up. Up. Ang taba ng bangus. Sarap ng bangus, no? Kain tayo. Sarap pumud trip dito. Samahan nyo kami dito. <laughs> Kaya ano pang iniintay nyo guys? Abay, pakishare naman itong video na to at samahan nyo na rin kami pumud trip dito. Pumasok na kayo dito sa loob ng cellphone. Let's go! Pagkatapos nga guys namin kumain dyan, syempre maliligo na rin tayo dito sa napakalinaw na tubig. Grabe, tumalon kaagad si Dugong at hindi siya natatakot. Alam nyo kasi guys, mabilis lang lamigin yan si Dugong. Talaga namang pag yan ay umahon dyan sa tubig, kaligkigan na yan para siyang cellphone na bumabibrate. Kaya nga guys, tuwing nilalamig yan ay lagi kami natatawa ng mga kaibigan ko. Napakapayapa at napaka-relaxing talaga guys dito sa lugar na to kung makakapunta lang kayo. Pag talaga guys gusto nyo mag-nature trip at gusto nyo walang marinig na ibang tao, ay dito lang kayo pumunta kasi sobrang solid.
Hindi na rin nga pala guys nagpapigil itong camera girl natin na si Sikea, tumalon na rin kaagad siya. At salamat nga pala guys kay Kuya Shelo. Si Kuya Shelo nga pala guys sa naging cameraman natin ngayong araw. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>